<coughs> Hello mga katinders! Good morning, MommyTind's nineteen. So yung aking breakfast, kape tayo. Coffee, plus yung sobra ko na ensaymada kahapon. So meron akong chika sa inyo mga katinders, napansin ko kahapon. Alam nyo kahapon, super pagod talaga si Mommy Tindz nyo. Alam nyo yung opening closing ka, tapos wala ka pang reliever, hindi ka makakapag C R ng medyo ng matagal talaga kasi nga kailangan mo bumalik kaagad sa tindahan. Alam niyo yung paggabi, alam niyo weakness ko talaga yung gabi. Kasi parang yung powers ko nauubos na talaga tuwing gabi. So pag umaga, ener- energetic si Mommy Tindz tuwing umaga, walang problema. Sa umaga yung utak ko very sharp, yung katawan ko ay <laughs> kahit na magto two in one ako palagi, three in one, basta umaga hanggang hapon ay okay si Mommy Tindz. Ang problema ko yung gabi, para na akong gulay, no? So ang gusto ko sana pag close ng store ay, yun na nga, as in upo na lang, kain ng dinner, tapos rest saglit, tulog. Ganun na lang sana yung gusto ko. <laughs> Kaso lang, meron akong suki talaga dito na binibilhan talaga ng ready-made na pagkain. Pero kinukwenta-kwenta ko kasi 'di ba lately matumal ngayon, so kailangan din nating magtipid. Hindi tayo pwede yung, ah, kasi nakasanayan na natin na ganito yung ating gastusin, so dapat ganito pa rin kahit matumal. So dapat mag-adjust tayo mga katinders para hindi tayo yung parang nahihirapan. Kasi pag ganun pa rin yung gastusin natin tapos kukonti yung kita natin, doon kasi tayo nahihirapan. So mag-a-adjust tayo. Kung sanay ako magbumili ng ready-made tapos matumal, so dapat kailangan ko magluto, kailangan ko mag-effort kahit na super pagod ako. So ginawa ko, <coughs> kwenta-kwenta ko, meron ng instant na pagkain, kain ka na lang, pero yung magagastos ko sa, kasi apat kami, two hundred thirty. So sabi ko, sayang naman, no? Kakapagod kaya magtinda the whole day, tapos parang ganun-ganun lang yung gastusin ko. So dinner lang yon. Unlike kung mag-e-effort talaga ako, parang titiis-tiisin ko yung <laughs> pagod ko. Punta ako dun sa, meron kasi kaming talipapa dito. Yung two hundred thirty, makakakain na kami ng dinner at makakakain pa kami ng breakfast kung pinapalengke ko. Tapos, yung two hundred thirty, yun na nga, uh, breakfast, uh, dinner namin kagabi, breakfast ngayon, kasama na yung lunch. So, di ba, mas nakakatipid. So, hindi na ko kailangan na pag breakfast ay bibili na naman ako another two hundred plus na lang. So, magiging five hundred na, diba? Kung may extra ka, wala namang problema. Pero yung sa mga dun na nagtitipid, na rolling-rolling lang talaga yung paninda, ay maganda talaga magluto. Ang layo ng diferensya mga katinders. Ako nasasayangan ako pag ganun nga yung matumal. So yun, nagluto-luto ko kahapon ng Kasi nakita ko online ramen. So yun na, yun na yung dinner namin. As in, eat to sawa talaga kami. Tapos ngayon na, yun na pamili ko na pork. Yun na yung breakfast at baon. Tapos magdagdag na lang ako, bumili ako ng kamatis, no? Lagyan natin ng toyo at yung baw, ah, sibuyas. So okay na. Meron na kaming breakfast and lunch, no? Meron naman akong bigas dyan. So nakakatipid talaga. So yun yung chika ko mga katinders, no? So kape-kape muna <laughs> tayo para gumana yung utak natin na paano yan, di ba usually yung problema natin, paano yan na ang liit-liit ng kita natin for today pero yung gastos natin mas malaki. So dapat mag-adjust tayo. For example, yung kita lang talaga natin ay one hundred. Tapos bibili tayo ng ulam tuwing dinner ay two hundred plus. So paano kakasya? Negative tayo. So why not coconut? Yung one hundred, gawin mong parang paramihin mo. Kumbaga sa nanay ko noon na mahilig siya na ha, humanap ka ng ulam na konti lang yung gastusin mo, pero nakakatipid ka at maraming nakakain, the whole family. So maraming ganun, like gisa-gisa ka ba ng gulay, or hanap ka ba sa tindahan mo na mga malapit na may expire, lutuin mo, yung mga ganun. So ganun lang talaga mga katinders na lalo na pag nanay tayo ay kailangan tal-, ta-, kailangan talaga tayong dumiskarte, no? Yung kape ko, ayan, kasi pag palagi tayong negative, negative, naku, baka yun na yung <laughs> sign na mag-close na si tindahan. So normal din kasi talaga na, yun na nga, may times talaga na matumal. Like sa akin, ah, parang gini-give up ko na talaga yung morning kasi dito ako sa bahay, priority ko yung mga anak ko. Doon ako bumabawi sa hapon hanggang gabi. So yung kita doon, yun na yung pangkain din namin. So paano kakasya kung gagastos ka four hundred, gagastos ka five hundred? So doon ka talaga sa nakakatipid tayo. O, diba? Payong nanay, payong mami tindera. Good morning mga katinders! Nag-alarm na <laughs> yung aming alarm clock. Kailangan ko nang gisingin mga anak ko. Thank you for watching mga katinders. Happy selling sa ating lahat.